Hi guys! Good afternoon, good morning, good evening. Natanggal yung earrings ko guys. So nandito pala tayo sa kusina natin kasi nga mag luto tayo ngayon ng pitso ng manok sa Bisaya, or in English is chicken breast. So wala pa ako nakabihis guys kasi galing pa kami sa ano, galing pa kami nag-grocery kanina ng aking jowakin. So nandito tayo sa aking kusina. So nakapaghiwa na pala ako ng ito, garlic and onions na gagamitin natin at saka magluto ako ng ano ng manok. Ito, paa ng manok. Ano ba yun sa Tagalog? Adidas. <laughs> Adidas ba yun? Adidas sa amin yan eh, tawag. So, lagay ko lang dito yung hiniwa ko. Tapos, yung pinakaluan ko chicken breast is tapos na. Maghiwa ako ng ilagay kong broccoli. So, itong broccoli na to guys is, ano na siya? Ano na is, nilaga na siya. Frozen lang to binili namin guys eh. Kaya, inihiwa ko siya kasi mas gusto pa ng maliit ng jowakis ko ang kaniyang kalakihan. So, ayan. Hiwa na tayo. At ito yung ating ilagay din mixed vegetables siya. So, may ano siya, may corn, may green peas, at saka carrots. So, ilagay lang natin dito. Kasi frozen to guys, lagay natin siya sa tubig. Tapos salain natin mamaya sa strainer kasi nga, pag hindi sinasala, yung tubig, hindi makuha, di ba? Yeah, lagay na natin dyan. Palambutin. Kasi frozen. So, ayan guys, nilagyan ko siya ng ano, ng tubig. So, ayan guys, ang sunod natin linisin ay yung paa ng manok, no? Or Adidas. So, hindi ko alam kung malinis na ba to o hindi. Siguro malinis na to eh. Kutunin lang natin yung kanyang kuko, no? Putulin natin. Yan. Kailangan putulin. Yan. Tapos, check natin yung balat niya kung ano ba to. May hindi pagkamagandang pagkalinis. Check natin. Yan.
So, hindi ko talaga yan isa, ano guys, isali yung kanyang mga kuko. Tsaka yung mga ano pa dyan, mga anik-anik. Oh. Dapat kunin na natin, no? Ito balat na to eh. Malinis naman siya. Hindi siya ano. Hindi siya, ano yung camera ko? Hindi siya madumi, guys. Ay, ito madumi. Tingnan niyo. Yan, madumi yan. Kailangan mo tanggalin. So, ayan guys, tapos ko na siyang lininis. So, ayan. Lutuin na din siya mamaya. So, linis na siya. Tapos, yung lutuin natin una is yung pitso ng manok or chicken breast. So, i-set aside muna natin to ditong kabila. Ito ay lagay natin dito sa tubig para mabuksan natin, no? So, ganito lang naman ako. Yan. Kasi umuusok yan, guys. Narinig nyo? Yan. Kasi pag pressure cooker, medyo delikado, no? Kasi pag binuksan mo to ng puwersahan, puputok yan. Ako. Jesus Christ. Hayaan mo muna natin sa malamig na tubig. Try natin. Okay na siya. So, ganyan na yung mukha niya ng ating chicken breast. Yan. Kunan natin yung sabaw.
Yan. Tapos hindi natin siya lagyan ng tubig kasi may ano man niya guys, may lagay ako dyang mga ingredients. Tapos linagay natin siya sa sabaw or tubig, lagyan ng tubig, mawala yung kaniyang lasa. So kukuha muna tayo ng ano no. Lagyan, ito na lang yung gagamitin ko. So ganito lang yung kasimple, mainit to. Yan. Minsan ginagamitan ko siya ng spoon dahil mainit. So yan. Sobrang lambot niya guys. May himayin na natin. Nilagyan ko pala siya ng ano guys, oh, dahon ng laurel. Para hindi siya malangsa. Lagyan ko siya ng suka. Suka guys. Habang sinabay ko siya sa pagpakulo yung suka. Lagyan tubig tapos suka. Para yung langsa ng manok makukuha talaga guys. Alam mo naman yung langsa ng manok no, sobra. So yan. Tapos na. Habang magluluto tayo ng aking chicken breast, lutuin muna natin una yung Adidas na paa ng manok. So maglagay tayo ng mantika. Yan. Diyan lang natin lagayin kasi gamitin pa natin ulit. Kailangan ko siyang i-pressure cooker para mas lalo lumambot to guys. Mas ganda sa pressure cooker gagamitin lutuin na ang Adidas paa ng manok. Yan. So, maglagay tayo ng onions. Yan natin yung apoy. Kalimutan ko palang ihabol yung aking ginger. So, bilisan lang natin to. Balatan. Ating luya. Yan yung maraming gagamitin natin guys kasi mag-aroma man yan. Yung baho niya, kakalat na yan. Hugasan. Pangmaladali ang luto lang talaga to guys, no? Pangmaladi. <laughs> Ano ba yun?
Hindi na marunong magsalita. Yan, tama na yan. Okay. Bango. Tapos ilagay natin ito. Ayan guys, sinlagyan ko siya ng mga panimpla at saka tubig at ilatakpan natin siya. So, lagyan siya mga 20 minutes at yan ay lalambot na guys. So, takpan muna natin. So, hi everyone! So, luto ng ating ano guys, oh. Oh, yung adidas ng ating manok, ano na siya? Malambot na lambot na talaga siya. So, nagutay-gutay na talaga siya guys. Oh, tingnan niyo yung kanyang hitsura. Kita ko sa inyo. Sobrang lambot na talaga yan. Oh. So, ngayon, ibalik ko muna siya sa apoy. Kasi gusto ko yung pag, ano yung sabaw niya. Pinakamaliit na sabaw na talaga yung maiwan. Tapos, itong ano, itong corn paste, ilagay ko to guys kasi nakalimutan ko gamitin doon sa ano, sa chicken breast ng aking juwakis. So, dito. Tingnan natin. Kuluan natin siya ulit. So, linagay ko na yung mixed vegetables guys. Nawala yung ating connection. Walang bakit. So, ice pa talaga to guys. Oh. Yung mixed vegetables natin, ice pa. Pero matutunaw din yan. Hayaan na natin matunaw.
Takpan muna natin sandali. So ayan guys, buksan na natin to. Ayan. Lumambot na yun guys, wala na yung ice. So maglagay na tayong panimpla dito kaunti. Maglagay tayo ng salt. Tapos, Ajinomoto powder o bitsin. Ayan. Tapos mix. So ayan, i-transfer na natin sa bowl guys. Luto na yan. So ayan guys, ilagay natin sa bowl. Transfer natin dito. So ayan guys, ilagay natin sa bowl yung chicken. I-mix na natin, no? Bango. So ayan guys, tama na yan. Tikman natin. Ayan, tama-tama yung timpla. So ayan.